Mabilis ang ayos kapag ka meron tayong mga special na lakad tas hindi ka nakapag-ayos sa bahay, mi. Meron na palang ganitong suklay. Hindi lang siya suklay, plantsa din siya. Oo, ang ganda nito kasi cordless na siya. Ibig sabihin portable, travel friendly na pwede mong dala-dalahin lang, na hindi mo kailangan ng saksakan nga kasi wireless na siya. Ang ganda, diba? <laughs> Ang cute! Pink color, tas meron pa nitong ibang kulay. Tas ganyan lang, kahit suklay-suklayin mo lang siya, matutuwid na yung buhok mo, bi, nawawala na yung mga, ano ba, fly-fly away, tsaka yung pagkabuhaghag ng buhok mo. Para lang din siyang natural na binabrush-brush mo lang. So, hindi siya gaanong mainit kapag ka, kahit hawak-hawakan mo, ito hindi ka mapapaso. So, pag umorder nga kayo nito, ang cute kasi meron pa siyang lagayan.
Meron na rin pala siyang kasamang magandang box, kaya perfect yung ipang-gift ito. From Hodik nga pala siya, mi. Tapos meron na rin siyang kasamang pouch na lagayan. Tapos may USB na rin, tapos Type-C yung kanyang charging. Tapos may kasama na siyang mga ganyan accessories. O, diba? Kahit na yung suklay yung dalahin nyo, syempre, i-full charge nyo muna bago nyo dalhin, mi. Pero matagal din naman yan malobat, kaya pwedeng pwede kayo magplantsa kahit na nasa labas na kayo. Kasi nga, hindi mo na to i-charge, mi. Portable na siya. So, wireless na na suklay, tsaka plantsa na rin, di ba? All in na siya, mi. <laughs> Ang ganda nitong dala-dalahin, ah. So, get yours!
Natutuwa naman ako dito sa sabon na ginagamit ko. Legit siya na nag-glow-glow na yung skin ko. Meron ng improvement, mi. Nagba-brightening-brightening na siya, oh. Kumikintab-kintab. Wala pa yan sunscreen, pero ang ganda ng pagka-glow niya. Pangalawang order ko na nga ito ng tatlong bar. Nakabundle kasi siya. Yan yung kay Miss Ayang sa Thai Beauty Shop. Mayroon siyang sabon na Kojic, mi. Tapos nag-add na rin ako ng serum niya kasi ang ganda ng sabon niya. Yung retinol with serum na, yung sabon niya, mi, na 10 times whitening. Eto, ilang buwan ko na siyang, siguro isang buwan ko na rin siyang nagagamit yung isang bar na ganyan sa mukha. Pero nga, yung isa doon, ginagamit ko rin siya sa katawan ko. Pero nagustuhan ko siya kasi nakakatanggal talaga siya ng mga dark spot ko dyan. Kasi may pimples ako dyan na possible. Alam mo yung masakit na lumalaki. Ayan, hindi siya tumuloy, yung maliit. <laughs> Tapos nawawala na siya ngayon. Siya nakatanggal siya ng dark spot ko dyan sa may side. Ang ganda pala nito, 80 grams na rin siya, mi. At mura lang ha, tatlong bar na. So, nag-add nga rin ako nitong serum niya. Ilang araw ko na rin siyang ginagamit. Pero nung ginamit ko nga siya, nung una parang wala naman ano, kasi hindi siya, ano, yun parang water lang. Pero nung tumatagal siya, mi, na in-apply mo siya, kapag ka natuyo na siya, ang ganda ng effect niya kapag ka natuyo na siya. May glowing effect talaga siya. Wala pang sunscreen yan, ah. Dahil meron nga kaming bagong shoes, dapat meron din tayong bagong tumbler. O, di ba? Ang cute niyan. Coca-Cola. Pwede yan sa hot, tsaka pwede rin yan sa cold.
Eto nga siya, may para lang siyang thermos. Ang ganda ng takip niya. Non-leak talaga siya. At kahit na ituwad-tuwad mo, <laughs> hindi siya magli-leak. Ang cute ng design. Meron pang kasamang cup na stainless din. Tapos meron na rin yung strap na pwede mong style na ganyan. Pwede mo lang isabit sa iyong body o kaya naman sa side lang ng shoulder. O kaya naman pwede mo lang siyang hawakan ng ganyan. Pero mas maganda may strap, di ba? May iba't ibang color yan. May pink tsaka may white. Tsaka ito nga yung red. O, di ba? Meron din naman kayong pagpipilian kung gusto mo yung walang strap. Pero ang bongga ng may strap ni. O, ayan na nga. O, ganadong-ganado yung magsumba. <laughs> Kasi may bagong sapatos. Tsaka may bagong tumbler. O.
<laughs> Konting kembot-kembot lang, inom na agad yan. <laughs> Partner na talaga natin ang tumbler pag tayo ay nag-e-exercise para syempre stay hydrated, mga mi. Sa Germ Philippines nga, sigurado ka na quality and stylish yung mga tumbler mo, mi. Kulang nga sa akin yung 800 ml. Sana pala mas malaki yung kinuha ko. Kami, meron silang available na 1,200 ml. O ayan, ubus!
Ito yung damit na matatago mo yung bilbil mo, mi. Ang ganda! <laughs> Ano na siya, buong buo siya, oh. Ito yung Hati Diary. Ang ganda niya. Pwede pang exercise at pwede rin siyang pang aura. Oh, nakaka-flat talaga siya ng tummy. <laughs> Ang problema lang dito kapag ka iin ka kasi tanggal mo lahat. <laughs> Reference lang, wala akong pang taas na ilalim at wala din akong pang baba na ilalim. Pero ganito siya. Kasi kapag ka may panty ka, siya, mas maganda siya yung ganito. Tapos ganito naman siya kapag ka kapartneran mo ng jeans. Di ba, oh? Yung size pala nito ha, extra large to me. Actually, yung size nila, maliit. Kasi nung binili, may binili rin ako sa kanila na ano na hindi ganito. Yung parang yung pinapasok sa ganyan. Medium yung size na kinuha ko kasi medium size ako. Pero hindi ako makahinga dun eh. Parang ang sikip niya sa akin. So, eto, extra large. Kasyang-kasya sa akin. <laughs> Tignan mo naman yung extra large nila. Oh, saktong-sakto lang. So, extra large pala ako kapag Hati Diary. So, in meaning, meron tong sizes na small hanggang 2XL ha. So, eto, extra large to. Pero saktong-sakto sa siya sa akin. Pero talaga, ang size ko talaga sa ibang damit, medium. So, maliit yung sizes nila ha. Pwede na akong umalis na nakaganito. <laughs> Pwede pa tong pang Zumba. Ang ganda niya, oh. Quality kasi pag Hati Diary, ang ganda talaga ng ano niya, ng quality. Oh, stretching talaga yan. Tapos ito pa yung harapan niya. Ayan, oh. Oh, ayun, may ganito pala yan. Ayun, ayan, oh. Tapos, stretching, stretching talaga siya. Talaga nakakatago. Yung quality kasi nila ang ganda. So, ayun lang. Sulit na sulit naman kapag ka bumili kayo. So, ayun na. Bye!